Ganyan pala ang gawa ng ano,
Oo, ganyan.
electric fan.
Mm-mm. Ito kasi ito, direktaan to, ayan. Wala parang possible. Ha?
Under kaya yan.
Ito lang, wala parang ano ito, possible.
Hindi nga, kung maayos mo yan.
Ito, kunti-kunti lang.
Ah, electric fan. Tingnan natin kung maayos to. Hindi yan maayos, ikaw yung ayusin, Tek. Ano yan?
Para hindi man ito magtikit.
Ah.
Magingay, magingay yung mamaya, ma.
Tingnan ko nga.
Ito yung capacity. Ay na lang to.
Ano nakalagay dyan?
Kailangan wala ka ano yan dyan, naipis. Maaari kasi ito.
Naipis. Ano yun? Ano yung naipis?
Kailangan, super ko lang. Maaari kasi ito.
Ano na yan? Di ba?
Di ba? May madali kaya yata, no?
Ha? Oh, siyempre, para ano? Init eh.
Titigan ko. Huwag.
Pa pa saan yan?
Eh, malalaman ko muna baka iikot yung pag ganun eh. Hindi ko na kailangan iipin.
Saan pasok?
Hmm.
Ano yan?
Dapat di pwede manira ng mga pan dapat ganito.
Dapat ganyan.
Oo. Dapat ganyan. Kasi full. Kailangan direktaan. Dapat na matapos.
Kailan kaya matapos yan?
Marami na konti. Didikit ko muna dito. Ay, nagpato ko ng hangin na. Sabihin ba sa'yo, huwag muna mag-scam.
Huwag nga ma-scam?
Oo.
Huwag nga ma-scam, Tik.
Huwag mo na mag-scam dito. Huwag bawal mag-scam. Kailangan mo na lagyan mo na itong ano, motor na ito. Pag hindi kayo nakabili ng motor, bumili ka na lang.
Aha.
Pag nakapatay,
Ganyan, tester.
buhay siya. Wala na yan.
Ah. Grabe tester yung dila pala.
Oo. Eto naman.
Ah, tapos na yan.
Di ba? Babalik ko na sa dating normal. Huwag mo na may kaya.
Eh, wala namang maingay ah.
Tapos to. Ha? Di.
Okay na yan, tapos na yan.
Ba matatapos na to.
Ayos ah. Yan, sisikipan lang yan.
Oo, para hindi gumalaw. Ayan ako na.
Tapos na.
O, tama yung pag-ikot ko yun. Matay, ah, tama na.
Okay na yan.
Okay na yan.
Yan, yan, yan.
Oo. Baka mo lang.
Ah, pero ayos, ayos ah.
Hmm. Ang ilis eh. Okay na yan.
Eh, test, check it.
Saksak mo na.
Check tayo.
Oh, na. Testing, testing. Oh, iikot pala. Ayos ah. Lagyan ng L C.
Oo. Wala kayo lisay, wala.
Para...
Hindi ganyan.
Oh. Huh. Galing ah. Ah, tapos na.
Ha?
Sige, testing, testing. Ayos ah. <laughs> Umiikot talaga.
Oo.
Ang galing mo talaga, teka. Okay na.
Okay na.
Approve.
Tulo.
Ganyan.
Sige na, bukas na lang bayaran to kay.
Sino pangalan, Joel?
Hindi, yung ano dito, yung ano, yung ano mo.
Oh, si Barbie.
Si ano? Hindi. Yung anak mo rito, yung ano? Yung
Babayaran na lang yan.